So okay no. Karon mga ka-idol, ako ni siyang abunuhan og yuta dire para mo-level siya dire mga ka-idol oh. Ang pangutana diya mga ka-idol, makagasto ba ko sa yuta? Kung bag-o pa lang na mo nasaag sa akong channel, ayaw kalimot mga idol, i-subscribe, pinduta ang bell, oy, pinduta ang bell again, para masundan ninyo mga idol ang mga sunod upload na mga videos ko.
Talaga? Talaga? Talaga?
Thank you! Ako ni siyang abunuhan og yuta dire para mo-level siya dire mga ka-idol oh. Ang pangutana diya mga ka-idol, makagasto ba ko sa yuta? Ang tubag nako mga idol, dili. Kaya atong hisgutan dire mga idol, budget o saving. Asa na ko kuhaon ang yuta mga idol? Didto sa kilid-kilid sa binuldos dire sa una. So didto ko mangwa mga idol. Kaya ako ni siyang libilon mga idol. So karon mga idol, mangwa na kog yuta.
Talaga?
Okay. So kani mga ka-idol, mao ning uh, binuldos nga yuta ug mao ni akong kwaon kay ako itambak didto sa akong tambakanan.
Bakit ganon?
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
So okay mga ka-idol no.
Gago ang.
So sa karon mga ka-idol, uh, i-emphasize na ko mga, mga ka-idol nga bisan piso mga ka-idol walay gasto mga idol.
Binola mo pa ako.
Kay ako lang ning giayom-ayom mga ka-idol. So mag-abono na ko mga idol.
So okay no, karon mga idol, human na gid nako og abono.
Mabuti naman.
Kaya kaya na human naman ako og abono mga idol. Nakita ninyo mga idol nga bisan piso mga idol wala ko nagpalit og yuta.
Talaga? Sabi ko na sa'yo, magtiyaga ka lang eh.
Bisan libor mga idol, wala ko nagpalibor. Ako lang ang nagtrabaho ani mga idol. Kaya nga atong istoryahan da mga idol ang saving. So karon mga idol, kay na human naman ako ni siya og level. So mao na ang akong uh, gusto i-emphasize sa inyo mga idol nga ah uh, natambakan ako ni siya yuta nga bisan piso wala ko'y gasto. So akong video mga idol dinhi lang taman. I hope nga nakuhaan ninyo og idea kung unsaon pagtambak og yuta sa inyong area nga bisan piso o sentabos wala mo'y gasto mga ka-idol. Okay kay mga ka-idol.